So hello guys, tayo ay magtitingin ngayon ng basura. Baka meron tayong makuha. So araw ngayon dito ng Martes. 'Di ba uso yung pagbabasura? So itatry natin ngayon. Titingin lang tayo dun sa mga gilid-gilid, baka merong nakatambak. Kasi alam ko kapag mga ganan, syempre basura laman yan. So sila, nagtatambak sila sa mga gilid-gilid. Yung mga gamit na ayaw na nilang gamitin. Baka meron tayong makuhang magandang bagay. Kasi yung mga napapanood ko na mga vlogger, ang dami nilang nakukuhang basura na nagagamit nila sa kanilang bahay or pinapadala sa Pinas. So dito sa ating subdivision, tingnan natin kung meron ding katulad nung sa ibang vlogger. Kasi sila ang dami nilang nakukuha. So, puro basurahan lang yung mga nakalabas. Walang mga bagay. Bakit kaya yung iba ang daming nakukuha? Ano kaya itong nakatambak na ito? So, katulad nito, oh. Ano ba ito? Ayan, nakatambak na. Oh, hindi. Ibig sabihin, wag dadaanan kasi nagagawa ng semento. Yun pala yun. Medyo makulimlim.
So, wala pa akong nakikitang tambak ng basura na pwedeng magamit. Ang linis ng paligid. So, tingin tayo dito sa unahan, baka merong silang tinapon. Ang swerte ng ibang namamasura, pagpunta nila ng mga subdivision, ang dami nilang nakukuha. Bakit ako walang makuha? Kasi nakikita ko dun sa iba, ano, katabi ng green na yan, ang dami nakatambak na pwedeng gamitin sa bahay, katulad ng mga sopa. Oh, squirrel! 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 Muntik ko nang mabundol. Ayan, nandito na tayo sa may labasan pero wala tayong nakita. Bigo, bigo. Dito na tayo sa may fire station. Ang ganda ng kanyang harapan, oh. So, liliko na tayo, guys, kasi oh, may sasakyan pala sa likodan ko. So, iikot ako dito. Diyan. Ang lilinis ng tirahan dito. Ang lilinis ng mga paligid.
Ayun ang squirrel. Kita niyo ba yung squirrel? Ang daming squirrel ngayon. Ang gandang tingnan ng ano, green na green ang paligid. Ang linis. So, wala tayong nakitang basura na pwedeng pakinabangan. Ganda kapag ka bagong ano, linis nila ng mga harapan nila, paligid, bagong tabas. So, ayan. Ang ganda-ganda ng paligid talaga. Wala tayong nakita. Ayan, si Lola Dog. Hanggang dyan lang siya, di siya nakakaalis dyan. So, ito yung tambak dito na basura nitong isang kapitbahay. Ano ba yan? So, ayan lang. Styro. So, wala tayong nakita. Morning!
So, wala silang tinapon. Itong bahay na to for sale. Parang ang halaga niya ay ano, 15 million pesos. So, walang basura. Butata tayo ngayon. Unang try, butata. Walang nakitang mapapakinabangan.